Grabe, bagay na bagay ang kulay sa sofa ng Tres Marias. Pati sofa pang Tres Marias na rin. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po mga kalingap kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Grabe ang sofa ng Tres Marias, bagay na bagay. Pang Tres Marias rin ang sofa. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa Tres Marias na kung saan nalalapit na talaga ang paglipat nila sa kanilang bagong bahay mga kalingap. At kabilang na dito ang gagawin sa mga magulang ng Tres Marias ang paglipat sa kanyang mga anak doon, saktong-sakto ngayon mga kalingap dahil katatapos lang ng first quarter. Maganda nang ilipat kaagad ni nanay ng paaralan sila at para tuloy-tuloy ang kanilang pag-aaral. Mas maganda doon, sa bagong bahay nila at bakit ko po ito nasabi mga kalingap. Hindi lang ang Tres Marias malapit sa kanilang paaralan pati na rin ang mga kapitbahay nila na napaka-friendly, panigurado marami silang magiging kaibigan doon sa bagong bahay nila. Napakaswerte nila dahil kitang-kita ang malaking pagbabago sa kanilang estado sa buhay simula noong sila ay natulungan ni Kalingap Rab. Si Kalingap Rab ang nakapagpagawa ng mga high quality na pabahay na pinagawa niya sa kanyang mga beneficiary. Kaya kapag nakalipat na ang Tres Marias, ito na talaga ang simula ng bagong yugto ng kanilang mga pangarap. Naway matupad nila ito dahil sila lang ang tanging pag-asa sa mga magulang nila para makapagpatuloy sa hamon sa buhay. Naniniwala ang karamihan na sa pamamagitan ng bagong bahay nila, dito na nila makakamit ang mga pinangarap nila sa buhay. At sa kabilang dako naman mga kalingap, bahay ng Tres Marias patuloy pa rin ang pagtanggap ng mga gamit para sa nalalapit nilang paglipat, yan ang ating makikita sa video.
Po doon ay ano yung ano na magiging trabaho niyo doon?
So, dati din po.
Mamumundok pa rin, tanim, ganun. Maganda yung bahay niyo, Nay, at maintain niyo lang po yung kaayusan at kalinisan po. Ano po? Kasi, yun, para pag bumibisita kami, malinis. Ano, Nay? Madali lang naman linisin kasi tiles yun. Maganda yung pader, madaling punasan. Di kaya dito na mahirap linisin, ano, Nay? Kasi kahit di ka maglinis, nagdudumi, <laughs> you know? Kasi nga maputik. Tingnan niyo po, pati yung sapatos ni Daluyan, oh. Puti-pati. <laughs> Ayan. So, Nay, anong gusto mo po, Nay, sabihin po sa Team Kalingap, Nay?
Po, Kuya.
Silang pangarap, Nay.
Nga po.
Ngayon, anong gusto nila pag nakapagtapos?
Sabi po ni Bea, matulong daw po siya sa amin.
Wow. Ang galing ni Bea, no? Si Bea yung kita ko yung improvement. Sobra, no?
Nga po.
Ikaw, huwag kang sumuko para sa sarili mo. Ano? So, bigyan kita, Chris, ng allowance. Nay, bigyan ko po kayo ng pambaon ng mga anak niyo po, ano?
Nga po.
At yung iba pong budget kasi, ako tinitipid ko kasi bibili pa kami ng gamit sa bahay niyo. Ano, Nay?
Salamat po.
Kami rin po yung sasagot nun. Okay ba, Nay? Anong gusto mong sabihin, Nay? Kasi pati gamit, Nay, libre na.
Salamat po, Kuya Rab, sa tulong po ninyo sa amin. Kala ko po bahay lang, pati po palang gamit, kayo pa rin po bibili.
Ayan, para wala na kayong problema. Sa wala kayong gamit na dadalhin doon. <laughs> Saan kayo uupo? Saan kayo kakain? Di ba, Nay? Kaya yun, kung may mga gusto pong mag-sponsor po ng gamit, ayan, para naman po makatulong din po sa amin, message nyo lang po kami, ano, kahit sino po sa grupo namin. Ayan, ayan po si Daluyan, si <laughs> gamit sa pamilya ng Tres Marias. Ano po? O ito, bigyan natin si, ano, si Bea. O Bea, allowance nyo. Oh.
Thank you po, Kuya Rab.
Yun, 4,000 pesos yan.
Thank you po, Kuya Rab.
May bahay na. Oh, binigay niya kagad, di ba? So, thank you rin. Kasi ganyan lang, makita lang namin na nag-improve kayo, masaya na kami doon. Hindi nyo na kailangan bumawi sa amin ng ano, kahit ano man. Kasi yun naman yung gusto namin eh. So, mag-say goodbye na kayo sa bahay nyo. <laughs> Ano yun, sulitin nyo na yung pagtira nyo dito. Kasi ilang days na lang, makakalipat na kayo.
Ilang days na lang. Days na lang ata, days na lang.
Ano, baka sa susunod na punta namin, ano na eh, ay, sa pagka-ribbon cutting bago kayo pwedeng lumipat. Ano po, Nay? Ribbon cutting. So, sunod na punta namin, baka magdala tayong gamit. Ano, bro?
Yes.
Tapos ano, ribbon cutting na. Bro?
Kunti pa.